Disculpadme por llegar tarde.
Buenas tardes, padre.
Lagot. Nandito na naman ang demonyo.
Ah, no me beséis más la mano, eh? Ah, sentaos, sentaos.
Dito na kayo maupo sa akin upuan.
Gracias.
Si, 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 si. Si, si. Eh.
Ah, perdóname, ah, parece que he interrumpido la conversación. Ah, adelante, eh. Eh, Continuad, por favor, por favor, sí.
No, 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 iyong reverencia. Binabati ko lang si Senyor Ibarra dahil sa kanyang pagpapatayo ng eskwelahan dito.
Mm.
Aba, mahusay ang kanyang kinuhang arkitekto. Isang perito.
Ang tuta lang ang nangangailangan ng perito. Mas mababa pa siya sa Indio. Katulad ba ng mga nagpapagawa at nagpapatayo ng kani-kanilang bahay? Eh, yung isa dyan na nabalitaan ko eh, kumuha pa ng arkitekto para makapagpatayo lang ng paaralan na apat na dingding lang naman ang kailangan. <laughs>
Ah, por, por, por favor, ba, maiba ko. Na napakahusay ng inyo na sermon kanina sa misa.
Ay, gracias, gracias. Alkalde, alam niyo ba yung mga Indio? Yung mga yan, matuto lang ng konti. Abay, kung makaasta, akala mo kung sino na. Katulad ng mga tuta na nakapag-aral daw sa Europa.
Pigilan mo ako, papatol ako sa matanda.
<laughs> Oh,
Paumanhin, Padre. Ngunit si uh, Don Crisostomo Ibarra ay hinangaan ng mga opisyalis ng ating gobyerno para sa kanyang pagiging uh, pilantropo.
ganun ba? Bakit? Makakarating ba ng langit ang mga nagbabanal-banalan? Ang mga nahaluan lang ng ilang patak ng purong dugong Espanyol? Ang mga nabiyayaan ng ilang riyal? Aba, akala mo'y kung sino hahamakin na ang lahat at pinagmamalaking may dala-dala siyang pagbabago. <laughs> Katulad ng ama niya. Yung ama niya na namatay sa karsel.
Namatay ang iyong ama sa loob ng kanyang kulungan.
<laughs> Nag-iisang namatay sa karsel at yung bangkay pinatatapon pa nga sa ilog. Sigurado ko, nasa ilalim ng lupa ang isang yan na pagkalalim-lalim, abot doon sa impyerno. Ang hindi kumikilalang mga palalo at hindi gumagalang o sumusunod sa kapangyarihan ng fraile ay siguradong isusumpa at paparusahan ng Diyos, katulad ng ginawa kay Don Rafael.
Sir?
Amigo.
Sir?
Ay!
Gusto na ang inyong paninira o puri sa akin. Senyor! Senyor! Ibarra! Lumayo kayo kung ayaw niyong madamay pa!
Mahinahon.
Batid kong kayo ay mga minamahal na ama, kung kaya't ipagtatanggol niyo rin siya kahit sa panlilibak maski na ng isang fraile!
Senyor, kalmate.
Ang aking ama, fraile, ay isang taong bukas palad sa lahat ng mga nangangailangan.
Estoy loco!
Isang tao na may respeto sa bawat tao, pobre man o may kaya, si Don Rafael Ibarra ay may dignidad at integridad na hindi kayang wasakin ninuman kahit sinalaula pa ang kanyang bangkay at libing. At kayo,
Basta yan.
Fraile, ang inyong reverensya! Minsan tinuring na mahal na kaibigan ng aking ama. Hindi ba't bukas ang pintuan ng aming tahanan para sa inyo anumang oras? Hindi ba't anumang hilingin ninyo na pananalapi ay binigay ng aking ama? Ngunit ano ang ginanti ninyo? Kasuklam-suklam ang inyong paglapastangan sa kanya. Kung kaya't ako'y pagod na pagod na sa pagtitimpi. Bahala na ang Maykapal na siyang humatol sa anuman ang gagawin ko. Subukan, subukan mong tumakas at lalo ka masasaktan! Diyan lamang kayo. Hindi pa wasto ang pagtitimpi ko sa inyong reverensya na walang galang. Hindi ba't saksi kayong lahat nung ako ay inalipusta niya sa kanyang sermon sa simbahan noon? At ngayon, nagtungo siya rito upang ipamukha sa akin na tama ang kanyang ginawa sa pangbabastos at pagtataksil sa aking ama. Kaya't husto na! Hindi na ako natatakot ikaw!
Por el amor de Dios! Basta ya, Crisostomo. Te ruego.
Iba mo na yung kutsilyo. Utang na loob, Crisostomo, hijo. Crisostomo, isipin mo ang kinabukasan natin. At ang pangarap ng pamilya natin. Tama na, Crisostomo.
¡Hijo del diablo! ¡No tienes cojones! ¡Hijo del diablo!
Ay, Diyos mio. Ano lang mangyayari kay Maria Clara at Crisostomo? Sir Ibarra!
Amigo. Amigo, anong pumasok sa iyong sentido at nagawa mo yun? Kay cabron, amigo. Tienes cojones. Ngunit ikaw ay isa pa ring mierda. Batid mo makakasira ito ng iyong magandang kinabukasan, hindi ba?
Huwag mo nang pagalitan. Eh, sa nag-meltdown yung tao eh. Tsaka isa pa, kasalanan din naman ng Padre Demonyong yun. Umpisa pa lang naghahanap na siya ng gulo. Diba, sir?
Ngunit, winakasan din ang ating amigo. Amigo, batid mo ito ay magdudulot ng isang matinding repercussiones, hindi ba? Paano ka? Handa ka na rin bang makulong gaya ng iyong ama?
Handa na ako. Kahit na mamatay pa.